Strategy for mental warfare.
Sino nga ba si John Rendez sa buhay ng superstar na si Nora Aunor? Matagal nang nauugnay ang pangalan ng rapper-actor sa aktres, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin malinaw sa marami kung ano nga ba ang tunay na estado ng relasyon nila o sadyang magkaibigan lang sila. Ano nga ba ang estado ng relasyon nila ni Nora? Tugon ni John, she's very very important part of my life. She's my best friend, I'm her guardian, kumbaga, leader ko yan, eh, protege lang ako eh, bodyguard lang ako kung pwede eh. In that way, I've got to know her, I see how people respect her, some people use her, ako, I don't want to use her. I was there in the lowest part of her life, I was there beside her, I'm always there as a friend. There's no romantic or anything, you know, I'm torpe kas, very very torpe, aminado naman ako, eh. Paano niya ilalarawan ang pagiging guardian niya kay Nora? I've done the work eh, I've been there, during the negative issues about her, I was there for her, to accompany her. She's very affected but I am there consoling her. I was there as a person mismo for Ate Guy, as a guardian, ano yung ginagawa ni John upang protektahan si Nora? Kung ano yung trabaho ng aso, for example German Shepherd or Pitbull, you know, I am there to watch over her or make her laugh, make her have fun in her life. Ate Guy over his wife, may sarili ka bang pamilya, asawa, anak? Pagtatapat ni John, I do have my family, torpe nga ako, eh. Kaso iniwan ako ng asawa ko, hiwalay kami, may anak ako, sixteen years old, nasa akin siya, nasa mommy ko yung anak ko. May kinalaman ba ang pag-iwan sa kanya ng asawa niya sa anumang namamagitan sa kanila ni Nora? Sagot ni John, hindi naman po, pero ayaw ko lang talaga na binabastos niya si Ate Guy. Si Ate Guy ay si Ate Guy, asawa ko lang siya, si Ate Guy is Ate Guy ko. Naging magkaibigan ba muna sila ni Ate Guy bago sila naghiwalay ng asawa niya? No, naging kaibigan ko muna si Ate Guy, and then later on, I got married, but this person, blah blah blah, ta Ate Guy. Sabi ko sa asawa ko, huwag mong ganyanan si Ate Guy, asawa lang kita, ha, respetuhin mo yung mga kaibigan ko, especially Ate Guy, if you can't do that, we can't be together. Samantala, Nora Aunor, nakiusap sa mga anak na mahalin at unawain si John Rendez. Sa isang pambihirang pagkakataon kung saan sinalubong ng national artist na si Nora Aunor ang kanyang seventieth birthday kasama ang lahat ng kanyang mga anak, pinakiusapan ng superstar ang mga ito na pairalin ang pagmamahalan sa isa't isa bilang magkakapamilya. Ginanap ang advance birthday celebration ng birthday ng superstar noong Sabado ng gabi, May twenty, twenty twenty-three sa isang hotel sa Quezon City, nitong May twenty-one naman ang kanyang actual birthday.
Present sa okasyon sina Ian De Leon, Matet De Leon, Lotlot at asawa nito, Kiko at Kenneth De Leon. Naroon din si John Rendez pero minabuting umalis kaagad at hindi na magpakita sa mga bisita ng aktres. Sa isang video post sa F B ng kaibigan niyang Pilar Mateo ay nakapture nito ang mga naging pahayag ni Nora at pakiusap sa kanyang mga anak. Kung ano man ang mga nangyari noong araw, kalimutan na natin, magmahalan tayong lahat, yun lang ang hinihiling ko, pagkakaunawaan, walang siraan, aniya. Kung may marinig sa ibang tao, huwag tayong maniniwala kaagad, huwag tayong makikinig hanggat hindi natin nakakausap yung sinisiraan nilang tao, pahayag pa niya. Hangad din ng superstar na maging magkakabati ang mga anak niya at si John. Ang wish ko lang talaga ay makitang magkakabati tayo, alam naman natin ang totoo, di ba? Si John Rendez, alam naman natin anong nangyari sa kanya, huwag na nating palalin kung ano ang mga sinasabi ng ibang tao, ani Ate Guy. Ang isipin natin ang nanay niyo na hindi iniwanan ng tao ng ilang taon, na wala kayong lahat, nagkaroon ng pamilya, ang natira si John, kaya hindi pwedeng hindi ko ipagtanggol yung tao, at gusto kong malaman niyo yun, mahalin natin, mahalin natin yung tao, pakiusap pa ng superstar. Patuloy pa niya, kagaya niyan, nandito siya kanina pero hiyang-hiya, hindi siya nagpakita ng husto dahil alam niyang nandito ang pamilya ko, ayaw niyang may masabi na naman ang tao sa kanya kaya hindi siya nagpakita ng matagal, pero alam ko, sa puso niya, gusto niya kayong makausap. Muli ay iginiit ni Ate Guy na wala silang relasyon ni John. Gusto ko lang magmahalan tayo, wala naman kaming relasyon ni John, nagkaroon lang ng, gusto ko lang malaman ng lahat na ipinagtatanggol ako nung tao hindi sa kung ano pa mang dahilan, sana makita ko na magmahalan kayo, saad niya. Kasi ako naman matanda na ako eh, pasalamat nga ako sa kanya na hanggang ngayon nandyan pa rin siya, yun lang, gusto ko lang malaman ng tao na intindihin natin siya, unawain natin siya, lahad ni Ate Guy. Hiniling din niya na bigyan sana ng pagkakataon ng rapper-songwriter na maipakita ang talento nito. Bigyan natin siya ng pagkakataon na ipakita naman niya yung talent na ibinigay ng Diyos sa kanya, hindi niya maipakita eh, kasi pag recording lumabas may nasasabi ang tao, eh, so, hayaan natin siya, bigyan naman natin siya ng pagkakataon, ilang taon na ba siya, forty-three years old na siya at gano'n na rin siya katagal sa bahay, ani niya. Wala kaming relasyon, kasi minsan, ang tinatawag na relasyon, parang sinabi ko na pumapatol ako sa bata, di ba? Meron naman akong konsensya, giit pa ng superstar, pasensya na po at ako'y hirap magsalita dahil hinihika ako pero alam niyo po ang nasa puso ko, ang nasa isipan ko at yung mga sinasabi ko walang pagkukunwari, mahal ko ang pamilya ko, ang fans, ang mga press, mga kaibigan lahat, maraming salamat po, huling sabi ni Nora na halatang hirap sa kanyang pagsasalita.